Ang pera, pag kinita natin, ito po ay hindi dapat ginagamit sa mga kagustuhan, pero ito yung ginagamit sa mga pangangailangan. Kung may sobra, magtabi ka para mag-enjoy ka, walang problema. Naalala niyo pa ba yung unang kita natin? Nung unang umpisa, maliit o malaki?
Maliit.
Himala, nung maliit ang sweldo, maliit ang kita na pagkakasya, minsan may sobra pa. Nung lumaki ng kita, nagkulang na, nagkautang pa.
Exactly.
So ano problema? Yung kita? Hindi.
Tao ang problema.
Exactly, yung taong humawak ng pera. Nagrereklamo tayo sa inflation na hindi mo makokontrol. Eh ang problema, yung lifestyle inflation.
Marami sa mga kababayan natin na kahit anong laki ng kinikita at sinisweldo ninyo, hindi pa rin kayo makaipon, hindi pa rin kayo makapag-umpisa ng sarili ninyong negosyo kasi napaka-waldas ninyo sa pera.
Ang pera, para tong binhi. Think like a farmer. Yan din tinuro sa akin eh, ng nanay ko. Anak, ang pera, tinatanim yan. Huwag mong kakainin yan. Nakakita na ba kayo ng magsasaka na kinain ng binhi? Walang tatanim, walang aanihin yan. Pinakamagandang sigurong illustration na ito, pangarap ng bawat Pilipino.